Magandang araw sa lahat. At ngayon ay tatalakayin natin ang ukol sa hagdan ng karanasan na binigay ni Edgar Dale noong 1946. Halina't samahan niyo ako para matuto. Narito ang mga nilalaman sa tatalakayin natin ngayong araw. Una, ang kahulugan. Pangalawa, ang tatlong pangkat ng hagdan ng karanasan. Pangatlo, mga halimbawa at mga ilang pagsasanay. Kapag tinatalakay ang mga kagamitang tanaw dinig, ay hindi maiiwasang mabanggit ang hagdan ng karanasan na tinatawag na Cone of Experience sa Ingles. Ang hagdan ng karanasan ay binubuo ng 11 baitang. Narito ang Cone of Experience. Una, nababasa. Pangalawa, naririnig. Pangatlo, tape recording, radyo. Pang-apat, mga larawang gumagalaw at di gumagalaw. Kasunod ay telebisyon o pelikula. Kasunod ay exhibit, excursion, makakasaksi ng pakitang turo, pakikilahok sa mga workshop, mga pinalangkas na karanasan o mga tuwirang karanasan, at nakapagdidisenyo o nakapagtatanghal o aktwal na pakikilahok. At batay dito sa Cone of Experience ni Edgar Dale, 10% ang nakukuha o natutuhan ng mga estudyante sa impormasyon kapag sila ay nagbabasa. 20% kapag narinig nila ang impormasyon, 30% kapag nakita nila ang impormasyon, 50% kapag naririnig at nakikita nila ang impormasyon, 70% kapag nasasabi at nasusulat nila ang impormasyon, at 90% kapag nagagamit lahat ng pandama. So dito makikita natin, magkakaroon ng gabay kung ano ang dapat gawin ng guro o ano ang kanyang gagamiting mga materyales sa pagtuturo upang ang mga mag-aaral ay makuha yung leksyon na dapat makuha. Unahin natin dito sa taas. Tingnan niyo yung sa 10% nababasa. Ibig sabihin, walang nagpapaliwanag. Kumbaga, sila lang yung nagbabasa ng impormasyon. Sa naririnig naman, mayroon nang nagpapaliwanag. Ibig sabihin, mayroon ng guro dito. Sa 30%, naggamit na ng aplikasyon ang guro, gumagamit na ng mga makabagong teknolohiya. Yung nakikita ng mga bata kung ano yung mga bagay. At sa 50%, katulad lang din. Subalit dito, aktwal nilang nakikita katulad ng exhibit, papasok sa museo. Katulad ng excursion, mga field trip, nakikita nila yung aktwal na bagay. At dito naman sa 70%, pag sinabi nating pakitang turo, sila din mismo yung nagpapaliwanag sa bagay. Kaya mahirap iwala yung kaalaman na yun na sila yung nagpaliwanag. Tingnan niyo to, pakikilahok sa mga workshop, na kapag sila ay nakilahok at ginawa yung aktibidades, ay malamang hindi yun mawawala sa kanilang isipan. At ito ang pinakamatindi, 90%. O, 90%. Tingnan ninyo ha, mga tuwirang karanasan. Ibig sabihin yung aktwal na nakikita nila sa paligid na uugnay nila sa klase. Pag disenyo, ibig sabihin ay sila din mismo yung gumawa, no, ng isang proyekto. Pagpatuloy natin. So mayroong tatlong pangkat sa hagdan ng karanasan. Ito ang ginagawa, minamasid, at sinasagisag. Dito natin yan, mahahati natin saan dito ang ginagawa, saan ang minamasid, at saan ang sinasagisag. So dito, mayroon tayong simbolikong verbal at simbolikong visual. Ito yung ating sinasagisag. Tape recording, radyo at di gumagalaw na larawan, pelikulang gumagalaw, telebisyon, exhibit, excursion, pakitang turo, ito ang ating minamasid. At ang panghuli, madulang pakikilahok, mga binalangkas na karanasan at mga tuwirang karanasan, ito ang ating ginagawa. So, ibig sabihin, kung ito lang ang gagawin ng guro, sinasagisag, konti lang yung makukuhang impormasyon. Kapag ginagawa ng mga mag-aaral sa klase, tulad ng roleplay, katulad ng pagsasadula, katulad ng sila mismo ang gagawa ng diorama, malaking porsyento ang kanilang makukuha na kaalaman doon sa kanilang ginawa. So ito yung tatlong pangkat. Isa-isahin natin. So ito yung mga halimbawa sa ginagawa. Eksperimento, mga laro, bugtong-bugtungan, silang gagawa ng bugtong, pagkatapos ay sasagutan ng kanilang kalaban. Yan yung tuwirang karanasan na sila mismo sa loob ng klase ang gumagawa. Pangalawa, mga modelo, gagamit ang guro ng modelo, mock-up, specimen, at mga realia. So, ibig sabihin, dapat alam nyo kung paano gamitin, katulad ng realia, mga tunay na bagay. Kung ang paksa ninyo ay ukol sa mga ahas, hindi na kailangan magdala ng ahas ang guro kasi delikado. Pero kung ang halimbawa, ang paksa ninyo ay gunting, pwedeng magpakita ng gunting ang guro para magkaroon ng kaugnayan ng mga estudyante sa bagay na ipinakita ng guro. Specimen, no? This is more on agham, yung paggamit ng tubig na tinitingnan sa microscope kung ano yung laman ng tubig. Itong mock-up naman, ito yung kumbaga, ang modelo parang kabuuan ng isang bagay. No? Gagawa sila ng modelo ng planeta. Pag sinabi nating mock-up, yung parang ilang bahagi lang ng isang bagay ang pinapakita. Halimbawa, tao. Ang ginawa lang is yung kalahating katawan ng tao. That is mock-up. Yun kaibahan yan. Madulang pakikilahok, mga dula, play, pagtatanghal, yung nagpakita ng pag-acting sa entablado. Pantomina, yung parang mayroong nag-a-act na mayroong pinto pero walang pinto. Mayroong tablo, no? Ito naman ay parang may eksena tapos hindi gagalaw yung mga tauhan. Mayroong psychodrama na pinapakita yung Mayroong problema ang isang tao, paano niya naresolba ang problema na iyon. Mayroon ding sociodrama na mga problema sa lipunan. Mayroon ding role-playing na may karakter na meron siyang pinapakita kung anong klaseng ina siya, anong klaseng ama siya. And meron tayong dulang pasalaysay o chamber theater sa bayang pagbigkas. Pagpapatuloy, mayroon tayong mga papel, no? Karilyo, yung mga anino lang ang nakikita, may ilaw sa likod, tapos anino lang nakikita ng mga audience. Stick papel, so gumagamit ng stick, pinapadikit yung mga karakter. Kamay na papel, sa kamay natin ay nilalagay yung mga puppet. Daliring papel, sa ating mga finger, naglalagay ng mga puppet. At marionette, yung naglalagay ng mga pisi doon sa puppet para gumalaw. So ito ay maaaring gawin sa loob ng classroom. Ito ang halimbawa ng karilyo. Ito naman ang stick puppet. Ito naman ay marionette. So pangalawa ay minamasid. So sa minamasid, ibig sabihin ang mga estudyante nakikita nila, no? Una dito yung pakitang turo. So nakikita dito yung pisara, nakikita dito yung mga pandikit na ginagamit na katulad ng paskilang pranela na nilalagay din yung mga impormasyon. Ekskursyon, nakikita nila yung mga hayop sa zoo, nakikita nila yung mga iba't ibang lugar, ano yung mga magandang tanawin. Exhibit, no? Tulad ng paskil na gawa ng guro, museo, bulletin board, tack bond, poster, timeline, diorama, at pabitin o mobile. Sa dagdag pa, ito yung mga ilang namamasid ng mga estudyante. Telebisyon, pelikula, projector, radyo, at mga larawang hindi gumagalaw. At panghuli ay ang sinasagisag. Pag sinabi natin sinasagisag, simbolo, maaring titik or maaring larawan. So una ay simbolismong biswal. Pag sinabi nating biswal, larawan, no? Gumagamit ng larawan, gumagamit ng mga numbers. Halimbawa nito yung mapa o globo, diagram, graph, chart, at cartoon. Pag sinabi naman natin simbolismong verbal, gumagamit ng mga salita. Halimbawa nito, semantic mapping. Ito yung halimbawa ng semantic mapping. May isang salita, ano yung salitang magkaugnay nito, at gumagawa pa ng mga salitang kaugnay din ng salitang yaon. At mayroon tayong association word network, no? Yung parang ano yung kasing kahulugan ng salita. Sunod, climbing, yung pataas, no? Hot, burning, boiling, flaming, tapos is scorching. Yan yung climbing. Then sunod ay clustering, no? Yung mga salita, no, saan lang sila nababagay. Then, sunod naman ay kolokasyon. So, kolokasyon, ito yung dalawang salita o tatlo na pinagsama-sama na parang ordinaryo na ginagamit na lang yung mga salita. Gumagamit din tayo ng mga flashcard, dyan nilalagay yung mga salita na ginagamit ng guro. Gumagamit din tayo ng kasabihan, kawikaan, at salawikain.
So ayon kay Johnson noong 1972, isang tanging gamit sa pagtuturo na nagtataglay ng gabay para sa mag-aaral at guro na tumitiyak na sa bawat karagdagang pagkatuto ng nilalaman, teknik ng paglalahad, pagsasanay, at paggamit ng nilalaman at paraan ng pagtuturo gamit ang iba't ibang teknik. Ibig sabihin, yung cone of experience is isang gabay rin ng guro upang malaman niya kung ano rin yung mga kailangan niyang gagamitin kagamitan. So dito, ayon kay Beverly Davis at Mitchell Summers, no, dito nalaman niya, nagkaroon siya ng pag-aaral ukol sa pag-apply sa hagdan ng karanasan. Sinabi dito na as past research have shown, so ibig sabihin mayroon ng mga pag-aaral na kapag mayroon daw experiential activities o yung mga estudyante ay sila mismo yung gumagawa ng mga gawain ay nagpapataas ito ng pagkatuto. At hanggang sa kasalukuyan daw, ito ay totoo. Yun yung sinabi dito. Sunod naman ay sa binigay na pag-aaral ni John A. Jackson, sinabi dito, nagbigay siya ng mga ano ba yung katotohanan kay Edgar Dale. So dito sinabi niya na nakapagtapos, nakapag-aral si Edgar Dale at sinasabi din dito na Edgar Dale was considered as an expert on the use of media in educational settings. Ibig sabihin, katanggap-tanggap na paniwalaan natin yung cone experience ni Edgar Dale kasi nga sa kanya parang buhay, no, sa kanya palang nakikita natin na hinahangaan siya ng maraming eksperto. At maraming salamat. Narito yung ating mga sanggunian sa ating impormasyon.